Good morning po mga kababayan at aking uh, mga karayban. Tayo po ay andito na naman para sa isang uh, reaksyon. At uh, still, we're, we're focused on uh, V P Sara Duterte. Gusto ko pong uh, komentuhan yung inihayag ni Representative o Congressman Joel uh, Chua ng Maynila. So, congressman po ito ng Maynila. At uh, ako po'y saludo kay uh, Congressman Chua. Uh, we've been uh, following him. Ito pong si Congressman Chua. At gusto ko po yung kanyang record. At isa po siya sa mga bumabatikos. Isa po siya sa mga pumupuna sa mga ginagawa ni Vice President Sara Duterte. Noon nga po, siya po yung isang nagsabi na ano, Sara Duterte, dapat hindi ka maging fence sitter. Alam niyo po yung fence sitter? Yun po yung taong ayaw niyang sabihin kung saan siya pumapanig. Wala siyang paninindigan. Yun po ang sinabi ni uh, Representative uh, Chua noon. Dahil si V P Sara, she was very quiet on the issue on West Philippine Sea. Siya po ay nag-fence sitting. Hindi niya sinasabi kung maka-China siya o maka-Pilipino, pero maliwanag po yan na siya ay maka-China. Isa din po si Representative Chua ang uh, sumisigaw noon na mag-resign na si Sara Duterte as DepEd Secretary. Siya po yung isa sa mga uh, brave na sumisigaw, pinagre-resign si V P Sara Duterte. Dahil nga po sa mga pag-atake kay P B B M ng kanyang mga kapatid at, at tatay. Remember po nung mga maisog-isog rally na yan? Inaatake si President Bongbong Marcos ng kanyang pamilya, ang kanyang tatay, ang kanyang especially her brother uh, Baste, Mayor Baste Duterte. Tinatawag siyang uh, or tinawag siyang bangag, uh, tinawag siyang adik, yan. At uh, kung ano-ano pa, yan po ang dahilan kung bakit din nagalit si Representative Chua kay V P Sara. At uh, yun nga, pinagre-resign siya. Umalis ka na dyan sa pwesto mo. Dahil mismo ang iyong kakapamilya ay uh, sinisiraan ang Pangulo. Yan. At ang latest nga po, ngayon ito na po yung uh, pag-alis ni V P Sara papuntang Germany habang tayo ay binabagyo Nasalanta ng Bagyong Carina, dami pong uh, mga kababayan nating uh, naghahanap ng tulong. Yan, isa na naman po yung uh, binanatan ni Representative Chua. So, uh, I've been following him at talagang isa po siya sa ano, sa Banateros. Isa siya sa mga bumabanat kay V P Sara. At uh, maraming salamat, uh, Congressman Chua, dahil pag uh, wala, hindi natin sinisiwalat yan sa publiko, wala, hindi tulog ang taong bayan. Uh, hindi nila nakikita yung kamalian na ginagawa ng Vice President. Kaya saludo tayo, pinapalakpakan po natin si uh, Representative Joel Chua ng uh, Maynila. Maraming salamat, uh, Congressman, mabuhay ka. Ipagpatuloy mo yan. At ang latest po na inihayag niya, ito po ang kanyang latest na inihayag. Sinasabi ni uh, uh, Representative Chua na wag na daw bigyan ng free pass itong si Sara Duterte sa uh, Kongreso. Na dati-dati po kasi pag da, dum, uh, yung annual po na budget deliberations, kada opisina po ng gobyerno is ta- talagang uh, inaano po nila, dumadaan po yan sa ano, Kongreso. Talagang they do a lot of uh, scrutinizations. Pinag-aaralan nila kung napupunta ba sa tama ang mga budget na binibigay ng gobyerno sa mga iba't ibang opisina ng government. At sabi nga ni Congressman, huwag na natin palampasin yan. Huwag na natin bigyan ng free pass. Dapat, kagaya ng ibang mga opisina na dapat uh, we need to scrutinize. Kailangan dumaan din siya sa butas ng karayom. Kailangan natin malaman kung saan niya pinupunta ang kanyang uh, budget. Parang ganun pang ibig niya sabihin na scrutinization, kailangan dumaan sa proseso. Uh, dapat, para po sa akin, tama lang yung uh, sinabi ni Congressman Chua, dapat wala pong exemption yan. Lahat dapat ng opisina, offices ng gobyerno, talagang dapat uh, ini-scrutinize, pinag-aaralang mabuti kung talaga nga bang walang korupsyon ditong nangyayari, kung napupunta sa tama ang mga budget na to. Dapat kinakailangan uh, malaman ang mga breakdown kung saan napunta yung budget ng uh, Office of the Vice President, et cetera, et cetera. Yan. Dapat ganyan yan at tama. Si Congressman Chua, saludo ako, Congressman. Dapat ano, talagang uh, sumailalim si V P Sara. No one is exempted.
Dapat lahat dadaan. Lahat ng mga opisina dadaan dyan. Remember po, si uh, during the time of uh, former Vice President Leni Robredo, lagi pong number one, top notch po ang ano, top notcher ang Office of the Vice President under Leni Robredo. Lagi po silang number one, walang malinis po ang kanilang records. Napaka galing po ng pagmamanage, pagmamaneho ni Vice President Leni sa kanyang opisina. Napakabobo natin mga Pilipino. Yung taong matuwid, she's offering herself para tayo ay tayo ay pagsilbihan, and we rejected her. Kung totoo mang hindi siya dinaya. Si V P Leni Robredo ang the best para sa akin. Siya sana ang magbibigay ng kaginhawaan, ma magbabago ang kabuhayan natin mga Pilipino. Kagaya siya ni PNoy kung siya po ang naging uh, presidente. Pero, well, kung yan nga ang uh, talagang resulta ng eleksyon, wala tayong magagawa. Nagpapakita nga lang dito na tayo ay medyo tolongges. Tayo mga, tayo mga Pilipino na bumoto. So, balikan po natin. Balikan po natin si Sara. Ginawan ko lang po ng comparison si Sara at saka si V P Leni Robredo. Napakalaki po ng diferensya. Sa issue na lang po ng korupsyon, nako. Si V P Leni ni uh, sintimo. Talagang alam po nila yan na uh, talagang it's accounted for na bilang uh, alam nila ang breakdown, may papel, may resibo, alam nila kung saan napunta. Pero kay V P Sara medyo <laughs> alanganin. Remember po yung hindi niya maipaliwanag na one hundred twenty-nine, twenty-five, sorry, twenty-five million pesos na it was spent only for eleven days. eleven days, ubos ang one hundred twenty-five million. At hindi lang po yan, nung siya po ay nakaupong mayor, kini-question din po yan, ang lalaki din po ng kanyang budget sa Davao. At uh, confi funds nga, so walang breakdown, walang malinis na ano, papeles. Kaya saludo ako sa iyo, iniulit ko, Congressman Chua, dapat lang na pagdating ng annual budget bago ibigay, dapat wag palampasin ng Office of the Vice President. Dapat i-audit, dapat uh, i-scrutinize kung uh, saan napupunta, kung uh, sa ano nga, sa talagang pangangailangan ba ng Office of the Vice President or sa bulsa napupunta. Keep up the good work, uh, Congressman Joel Chua. Mabuhay ka.
Mga kababayan, maraming salamat po sa panunod sa aking maikling uh, video, sa aking reaksyon sa ipinahayag ni uh, Representative Joel Chua. Thank you po. Sana po ay uh, mag-subscribe po kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at sana'y mag-iingat po tayo lagi.